Layo pa, layo pa. Alayo pa.
<laughs> Huwag mo ano, ano ka. <laughs>
Ano lang.
Yung paa, yung buto. <laughs> Hindi, huwag yung taas kay ano ka, may hook isa sa buntot, sa buntot. <laughs>
Uy, puta na madulas. Eh, ano mo na?
Yan. Yan, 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 yan. Yan, ang tapang guys, ang tapang. Sige lang. Ayan. <laughs> Hindi ka man makawala dyan. <laughs> Akala mo makawala ka dyan? Stainless yan. <laughs> Ah, ano yan?
Copper. Ay, ano, kaway din.
Hindi yan makawala. Kasi ano yan, hindi mo kayang putulin yan. Okay. Hindi mo kayang putulin yung ano. <laughs>
Anuhin mo, aryahan mo, aryahan mo, aryahan mo.
Hindi ka makawala to. Andiyan na, andiyan na.
Aryahan mo. Ano mo dito?
Aray, aray.
Hindi maabot eh.
Natatawa ako sa...
Ay, muna niya lang ano. Ano, mahal ng ano na to, isang pain niya eh. Ano? <laughs>
Uy, uy, uy. Huwag ka dyan sa angkla. Balik ka dito. Dito, oo. Huwag ka dyan sa angkla ba? Dito ka. Ang laki oh. Lagay mo doon. Kunin mo kayo maputol. Oh, na, ay, putol.
Ay, sumabit yung ano.
<laughs> Nadala yung hook.
Sumabit yung
Oh, bitaw, bitaw. Putol. Kaya sumabit siya sa ano eh.
ito, ganun din yung nangyari sa isa.
Saan na ba yung mga hook natin?
Saan na yun?
Laki pa naman.
Takong, ayun, yun, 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 yun na, yun na.
Naka-video pa. Nagpula, nagpula.
Hindi, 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 hindi.
Eh, mayroon na naman guys. <laughs>
Ay, ba't sa akin yung pating putang?
Op, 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 op. Dito ka muna. Huwag ka muna dyan. Dito ka muna. Dito ka muna. Relax ka lang. Oo.
Ano.
Baka nun dyan. Baka masasang. Lilipad yan.
Ayan, tama na. Ayaw ibuka.
Tanggal na muna.
Ayaw ibuka.
Sige, bitaw mo na, bitaw mo na.
Brad, anong sabi? Oy, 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 oy! <laughs> Sa'yo. Ayun ba, nakahuli na naman. Ay. <laughs> Brad, ano?
Barracuda, Brad.
Barracuda. Ah, hindi niya kaya putulin yan. Dalhin mo, dalhin natin kay Alan yan. Yan. Diyan lang muna, diyan muna kay baba ko muna to. Uy. Na ano mo? Nabuksan. <laughs> Putay na, wala pa naman tayong ano. <laughs> Pambomba. Akin na yan. Di, sa akin, dali mo sa akin.
Ang haba, Brad.
<laughs> Atras mo yun. Ah. Di.
Pang ano, kay Alan to, kay Alan.
Kay Alan to guys, kay Alan.
<laughs> Paborito ni Alan. Tumulagay.
Ang tapang guys, ang tapang. Op, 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 mangagat. Ati, di, tatanggalin yung ano. Hawakan mo lang yung rod. Tatanggalin yung ano hook.
Buksan ko yung ano.
May ngipin pa naman oh.
Laki ng ngipin.
Diyan ka sa loob. Meron na naman, Brad. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. <laughs> Masipag yung mga rod ko ah.
Ito, masipag dito sa pating, Brad. <laughs>
Ano kaya to guys? Sana hindi ka makawala. Oy, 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 oy. Oy. Dito siya kumain sa bago kong ano.
Dito, dito, dito.
Sa bago kong nilagay na.
Oh. You're free.
Oh. Ayun, meron na naman guys.
Laki.
Ano kaya yan guys? Baka malaking shark yan.
Malaking Ayun, ayun.
Sigurado yan eh. Pag sigurado kasi yan eh. Yung hook na yan, panigurado yan eh. Ay, shark nga. Shark nga guys.
Sigurado na yan, Brad.
Huwag mo ilapit ha kay akin na. O, ganyan lang muna. Ay, ano yes.
Doon.
Nakadali na, Brad. Totoo na yan.
Totoo na to, Brad.
Malaki yan.
Putang na, pating pa rin, Brad eh.
Siya pa rin.
Putang ina to. Patatlo.
Dito, dito, dito. Dito sa akin.
Kapatid eh.
Siya pa rin guys, oh. Hawakan mo to. Itong hook. Ay, yung ulo. Yung ulo. Yan. Para hindi siya bunutin mo na lang yan.
Puta na nilunok.
Hindi, bunot lang yan. Makagat ka.
Eh, ano nga eh.
Okay, bitawan mo. Bitawan Bitawan mo.
Andun yung ahok. <laughs> Sumabit.
Ano na naman kaya ito?
Kaway, kaway.
Ay, ay, nako. Shark!
Yak! Baby shark!
Ayan na siya. <laughs> Diyan, diyan, diyan mo dalhin sa'yo. Diyan, diyan sa unahan ha.
Oo.
Sa unahan. Diyan, diyan. Please, please. <laughs> Diyan, diyan. Huwag ka munang ano, huwag ka munang makawala kay. Hop, hop, hop.
At umakyat ka muna.
Umakyat ka muna din eh. Ay, umakyat ka muna din eh. Hop, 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 hop. Dito tayo. Huwag ka dyan. Dito. Dito tayo. Hop, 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 hop. Hindi dyan. Dito. Putang ina.
Wala, wala.
Sige, sige lang. Gag. Lala, oh, tingnan mo.
Nilunok.
<laughs> Malapit na makatanggal. Sabi ko nga isda eh. Aray, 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 kinagat ako sa gag.
<laughs> Mirit pa.